Ano to? Puro bato! 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 540. Ilang buwan ko rin tong inipon. <laughs> Marami na naman ako. <laughs> Panggimik nito. <laughs> Woo! Ilang buwan ko rin tong pinag-ipunan.
Ay, dami pera.
Oo, pare. Ganyan talaga ang, ano, masinop sa pera. Nakakapag-ipon. Oh, bilang ko sa'yo. One, two, three, four, five, one. 540, pare!
May ipon din ako down. Patago.
Oh. Sige nga.
Kunin ko.
Kaya pagyayabang mo. Sige, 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 sige.
Kala mo sablay, ah. Mas marami akong ipon sa'yo. Lang. Taka na naman niya. Marami akong ipon.
Paano mo naman nasabi?
Puno yan eh. Bigat.
Puro barya.
Mas marami yan. Ano?
Kung gusto mo, palit tayo. Kung mas kasi baka lugi ako sa'yo eh.
Hindi, mas marami. Sige, deal. Ano?
Sige, sige, sige. Deal na.
Oo, deal. Wala nang palkon na, oh. Wala ka na, oh.
Wala, wala na.
<laughs>
Sige, sige, wala nang barya.
Sige, sige. Tara.
Nautangan ko na naman si Pare, hindi kaya naisip. Ako, 540 lang. Ito, puro papel. Tapos, yung mga barya, hindi na kayo punong-puno. Wala na lang, wala na. Okay, okay. Tandaan. Uy, puro papel. Buksan na. Kung mahirap buksan, hindi punong-puno. Yeah, talaga!
<laughs> Oh, no, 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 no.
Ano to? Puro bato!
Ayaw naman.
540. Ayaw ko na.